Bago pala matapos ng gabi, syempre, medyo
OMG! Magtatapat na nga ba si Kalo kay Yvan? Magiging sila na nga ba? Ano kaya magiging next move ni Kalo? Mapa-oo na nga ba? Saksihan ang nag-uumapaw sa kilig at pagtatapat ni Kalo.
Siyempre, may gusto lang din ako itanong sa'yo. Kasi di ba, matagal na tayo magkakilala. Matagal na tayo magkaibigan. Hindi lang yung nahuli tayo ni Kuya, di ba? Hindi lang yun. Kumbaga, marami pa na tayo napagsamahan bilang magkaibigan. So, may tatanong lang ako sa'yo. Actually, hindi ko naman talaga sa'yo itatanong sa mama at papa mo. Sa mama at papa mo. Pero hindi ko siya pwedeng itanong sa'yo hanggat hindi ko natatanong sa mama at papa mo. So, kumbaga, sa kanila muna bago sa'yo. Pero okay lang, pupunta ako sa inyo.
Oo, okay naman. Oo.
Okay lang. Busog ka ba?
Masarap ng pagkain.
Masarap. Inom ka na, iinom din ako.
<laughs> Makikiinom ka pa sa akin, ah.
Siyempre, di ba? Magkaibigan naman tayo.
Ay, uy, ni-share. Uy.
Bago pala matapos ng gabi, siyempre, medyo umano na din matatapos na tong gabi na to. Pwede ba kitang masayaw? Ha?
Oo naman.
Pwede.
Mm.
Tara.
Why do I get so nervous when I looked into your eyes? Butterflies can't stop me falling for you.
Wow! Sana all ka na lang talaga, katulad ni Kalo. Yung tipong magpapaalam muna sa magulang. Napaka-gentleman naman talaga.
Someone who is worth the wait of all these of my heartbreak. But I know now I found the one I love.